So yo, what's up mga brad? So ito po ang dahilan kung bakit hindi po kami makareply agad sa inyong mga comment, lalo na po sa mga nagchat-chat po sa amin. So pasensya po kayo sa amin na hindi po kami makapag-reply agad. So ito po ang dahilan mga brad. So dito sa video ito ay ipapakita ko po sa inyo kung ano or bakit na hindi po kami makareply agad. So ipapakita po namin sa inyo yung mga booking or yung mga order po dito sa amin. So ito po ang dahilan kung bakit hindi po kami makapag-reply agad sa inyong mga comment, lalo na po sa mga nagchat-chat po sa amin. So ayan po ang dahilan. Tingnan ninyo kung gaano po karami yung mga nag-order dito sa atin. So ito, walang customer po na nag-order po ng isang box dito sa atin mga brad. Tulad na lang nitong isang customer natin na taga Consolacion, isang DIY ampli cabinet at another 2x2 sit up. So ayan po ang kaniyang 2x2 sit up. So ito. So ayan. Dalawang D12 mid-high bullet at itong dalawang MCB D15. Yan po ang kaniyang 2x2 sit up. So shout out po sa iyo Mr. Customer ng Consolacion, Norte ng Cebu. At ito pa, dalawang miniscope na D12 oversize. So ginawaan po natin ng oversize kasi malaki daw ang ilod ni Mr. Customer niyan. Shout out po sa iyo Mr. Customer, Barangay Tisa ng Cebu City. So ayan na po. At gusto pa ni Mr. Customer palagi yan ng JBL handle. Yan. Yan po ang pangalawang partisyon. At ipapakita pa rin natin sa inyo yung iba. So at ito pa, mid-high D10, dalawang box. So ayan na po ang order mo Mr. Customer, taga Talisay City ng Cebu. Ang kulang nito ay ang pagkabit na lang po sa speaker at saka screen. Yung horn nito ay naka-ready na po. At ito, another Consolacion. So shout out po sa iyo Mr. Customer, itong nag-order nito ay nakakuha na po to sa amin ng dalawang MCB D12. So ngayon na naman, nagdagdag na naman po siya ng D12 mid-high full range. Kung hindi po ako nagkamali, baka nung last January 2024 pa po siya naka-order sa amin ng MCB D12. At ito pa, shout out po sa iyo Mr. Customer. So ayan na po ang iyong D12 mid-high full range, Dalagit, south ng Cebu. At ito pa, dalawang D12 mid-high full range pa rin, taga Toledo. So ayan na po ang order ninyo ma'am, sir. Ito yan po ay para sa Dalagit. Ito po ay para sa Toledo. At ito pa, ready for pick up.
At ayan pa, kung makikita ninyo gaano po karami yung ating mga customer na nag-order dito. So dito pa tayo sa likod. So ayan, kaya po ang dahilan, yan po ang sinasabi ko sa inyo. Kita na lang po kayo tawag sa aming contact number para masagot po namin agad. Tulad na lang nito. Hello?
Hello po, sir.
Sir, mayong buntag.
Oh, may buntag.
San Isidro.
Oh, San Isidro. Sir, sila ibabuwag sir sa ito, ano? Sa bulit niyo sa speaker, sir, sa bakod.
Kasama, kanang kumpleto?
Di, o bakod, sir.
Ah, wala lang speaker og Twitter.
Oo. Oo.
Ah, 92 ra ang duha.
Sige do, kira do. Oh, round to sir.
Ah, pila ka watts?
Ora to sa 500.
Ah, okay ra na pa instrumental to.
Instrumental, bro. Oh, instrumental, sir.
Ah, mayo.
Ala to
San Isidro.
Isidro diri. Oh, Isidro tali kay sir. Oh, kay sige mo kuha sa inyo ang live ko niya. Akong screenshot ang inyong kami, sir, mo nakuha nako.
Ah, San Isidro rami.
Ay, ang inyo ala, sir.
<laughs> Ato lamang iangay sa uban, sir, kay aron dili ta mahiubsan. 9. Duha ka buok.
Duha ka ba?
Aw, maning kamo ta.
Ato to no.
Oh, apil na ng pintal, accessories, pick on, corner.
Sige, sige, sir. Alam, sir.
Sige, tawagi ko ninyo ha.
Oo.
Sige, salamat, salamat. So, yan po ang sinasabi namin sa inyo. Nagdikta na lang po kayo tawag sa aming contact number. Kasi kapag hindi po namin sasagutin yung mga tawag, napaka maingay po yung cellphone. Kaya po, sasagutin po namin agad kung may tumawag sa aming cellphone number. Kaya, para mahinto po yung ingay.